Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Nais lang po nating pasalamatan ang Cornerstone International Christian Church dyan po sa North Caloocan sa pangunguna po ni Pastora Reverend Marisa Derla sa kanilang pagpapatuloy sa ating Project Elijah Missions Conference nung nakaraang Wednesday, January twenty-nine, twenty twenty-five. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Lahat ng mga kapatiran po namin dyan sa Cornerstone International Christian Church. Sa Diyos ang papuri. Ito ang iyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera. At ikaw ay nakikinig sa ating programang Agapayan. Kaagapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na tagumpay laban sa kasalanan. Nakarinig na ba kayo ng ganitong mga pangungusap? Pwede na akong magkasala hanggat gusto ko kasi tinanggap ko na si Kristo at tiyak na akong pupunta sa langit. Kahit paulit-ulit akong magkasala, basta humingi lang ako ng tawad sa Panginoon, tiyak na patatawarin ako. Kaagapay, ang mga pangungusap na yan ay naglalaman ng mga maling kaisipan na sinikap ni Apostol Pablo na ituwid. Sa Roma chapter six verse one, may tanong si Apostol Pablo na dapat sagutin ng lahat ng Kristiyano. Ang sabi sa mga talatang ito, magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay sumagana? Bakit kaya ganyan ang tanong ni Apostol Pablo? Ganyan ang tanong niya sapagkat may mga taong nagbigay ng maling pakahulugan sa kanyang sinabi sa Roma Kabanatang lima talatang dalawampu, kung saan marami ang kasalanan ay lalong dumarami ang biyaya. Ang isip ng mga taong iyon ay ganito, aba, kung ang biyaya ay higit palang dumarami kapag dumarami ang kasalanan, kung ganon, sige, magkasala pa tayo ng mas marami upang mas marami din ang biyaya at darami pa ang biyaya. Balikan natin sumandali ang nakaraang pag-aaral natin.
Sa Romans chapter one, verse eighteen and chapter three, verse twenty, ipinaliwanag ni Apostol Pablo ang problema ng kasalanan ng tao. Sa Romans chapter three, verse twenty-one, chapter five, verse twenty-one, ay ipinaliwanag niya ang kalutasan sa problema ng kasalanan. Kalutasang binalangkas at isinagawa ng Diyos. Ang kalutasan ay ang ebanghelyo ni Kristo na nagdudulot ng kaligtasan sa kasalanan. Basahin natin ang Roma Kabanatang isa, talatang labing-anim. Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. Kaagapay, ang kaligtasang dulot ni Kristo ay kaligtasan mula sa kasalanan. Mateo Kabanatang isa, talatang dalawamput isa, siya'y manganganak ng isang lalaki at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Tama Kaagapay, si Jesus ay tagapagligtas sa kasalanan. At ang kaligtasang dulot niya ay sumasaklaw sa tatlong kapanahunan, para sa nakaraan, para sa kasalukuyan, at para sa hinaharap. Una, ang nakaraan. Pag-aaring ganap or justification. Ito ay inilalarawan ng patayong linya or vertical line na nagdudugtong sa pagkamakasalanan ng tao at sa katuwiran ng Diyos. Dati tayo ay nasa ibaba sa posisyon o kalagayan ng pagkamakasalanan ng tao. Sa pamamagitan ng pag-aaring ganap, tayo ay pinatawad at iniligtas sa parusa ng kasalanan. Saved from the past guilt and penalty of sin. At tayo isinampa sa posisyon o kalalagayan na ganap na katanggap-tanggap sa pamantayan ng katwiran ng Diyos. Dahil sa pag-aaring ganap, tayo ay ligtas na magpakailanman. Hindi na tayo nanganganib na pumunta sa impyerno. Ipinaliwanag ni Apostol Pablo ang tungkol sa pagkamakasalanan ng tao at tungkol sa pag-aaring ganap sa Romans chapter one, verse eighteen and Romans chapter five, verse twenty-one. Ang ibig bang sabihin, yamang ligtas na ako sa impyerno, ako'y pwedeng magpatuloy pa sa kasalanan? Hindi, kasi ang kaligtasan ay may kahulugang pangkasalukuyan.
Pangalawa, ang kasalukuyan, pagpapabanal or sanctification. Ito ay inilalarawan ng pahilig na linya or diagonal line na nagdudugtong sa pagkamakasalanan ng tao at pagpapabanal ng Diyos. Mula sa oras at araw ng ating pag-aaring ganap, magsisimula ang gawain ng pagpapabanal, kung saan ilalagay ng Diyos sa loob ng ating pagkatao ang perpektong katuwiran ni Kristo na nakabalot sa atin sa labas. Sa pagpapabanal, mararanasan natin ang kaligtasan mula sa kapangyarihan ng kasalanan, saved from the present power of sin. Ang gawain ng pagpapabanal ay ang pagpapatuloy hanggang sa katapusan ng buhay o sa pagbabalik ni Kristo. Ang pagpapabanal ay ipinaliwanag ni Apostol Pablo sa Romans chapter six verse eight. Pangatlo, ang hinaharap. Pagluwalhati or glorification. Sa pagbabalik ni Kristo, ang ating kaligtasan ay magiging ganap. Amen? Tayo'y magiging katulad ni Kristo sa kanyang kaganapan at maliligtas tayo mula sa presensya ng kasalanan, saved from the future presence of sin. Lubusan nang maaalis ang lahat ng bahid ng kasalanan sa ating buhay at sa buong sangnilikha. Ipinaliwanag ni Apostol Pablo ang tungkol sa pagluwalhati sa Romans chapter eight verses seventeen to twenty-five. Ngayon, ano ang tagumpay laban sa kasalanan? Tayo nakatitiyak na na sa ating kaligtasan, pinatawad na ang ating mga kasalanan at tiyak na ligtas na tayo sa impyerno. Subalit, nasa daigdig pa rin tayo at habang tayo ay nasa buhay na ito, ang tanong na dapat nating sagutin ay ito. Paano tayo makapagtatagumpay laban sa kasalanan? Paano mangyayari ang ating pagpapabanal or sanctification? Sa Roma Kabanatang anim ay matutuklasan natin ang tatlong hakbang tungo sa tagumpay laban sa kasalanan. Sa English, know, reckon, yield. Sa Tagalog, alamin, ituring, ihandog. Unang hakbang, alamin. Know. Upang maranasan natin ang tagumpay laban sa kasalanan, dapat nating alamin na tayo nga ay kaisa at kalakip ni Kristo sa kanyang kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay. At dahil dito, wala nang pakialam o kapangyarihan sa atin ang kasalanan.
Mula sa ating Biblia, basahin natin at bulay-bulayin natin ang Romans chapter six verses one to ten. Mula sa mga talatang ito ay dapat nating malaman at sampalatayanan ang tatlong katotohanan tungkol sa ating pakikipag-isa kay Kristo. Unang katotohanan, ang Kristiyano ay kaisa ni Kristo sa kanyang kamatayan. Ikalawang katotohanan, ang Kristiyano ay kaisa ni Kristo sa kanyang pagkalibing. Ikatlong katotohanan, ang Kristiyano ay kaisa ni Kristo sa kanyang pagkabuhay na muli. Paano nangyari ang pakikipag-isang ito kay Kristo? Nangyari ito sa pamamagitan ng prinsipyo ng kinatawan. Ayon sa Romans chapter five verses twelve to twenty-one, may dalawang kinatawan o representative. Una, si Adan, na siyang kinatawan ng makasalanang tao. At pangalawa, si Kristo, na siyang kinatawan ng bagong tao. Kaagapay, ang bawat taong isinilang sa daigdig ay isinilang sa ilalim ni Adan. Lahat ng taong nakalakip kay Adan ay nasa ilalim ng sumpa at kapangyarihan ng kasalanan ni Adan. Sa sandaling sumampalataya ang isang tao kay Kristo, siya ay makararanas ng ikalawang pagsilang. Ayon yan sa John chapter three verse three. At siya ililipat mula kay Adan upang siya'y mailakip kay Kristo. Lahat ng nakalakip kay Kristo ay nasa ilalim na ng pagpapala at kapangyarihan ng pagsunod ni Kristo. Sa pagitan ng daigdig ni Adan at daigdig ni Kristo ay nakalagay ang kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay ni Kristo. Ang Kristiyano ay ipinahayag ng Diyos na kaisa sa kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay ni Kristo. Ang pakikipag-isang ito ay nangangahulugan ng dalawang bagay. Una, dahil sa pakikipag-isa kay Kristo, namatay na ang Kristiyano patungkol sa kasalanan. Ang ibig sabihin, patid na ang kanyang koneksyon sa kasalanan. Wala nang kapangyarihan o karapatan ang kasalanan sa buhay ng Kristiyano. Pangalawa, dahil sa pakikipag-isa kay Kristo, nabuhay mula sa patay ang Kristiyano patungkol sa Diyos. Ang ibig sabihin, nakakonekta ka na o nakaugnay na ang Kristiyano sa Diyos at sa bagong buhay. Batay sa prinsipyo ng kinatawan, ang isang tao ay maaaring mapasailalim lamang sa isang kinatawan o representative. Kung ikaw ay na kay Adan, wala ka kay Kristo. Kung ikaw ay na kay Kristo, Wala ka kay Adan. Ang unang hakbang tungo sa tagumpay laban sa kasalanan ay alamin at sampalatayanan ang katotohanan ito ng ating pakikipag-isa kay Kristo. Ang pakikipag-isang ito kay Kristo ay napapaloob sa kahulugan ng ating bautismo sa tubig. Ayon sa Roma Kabanatang anim, sa mga talatang tatlo at apat. O hindi ba ninyo nalalaman na tayong lahat na mga nabautismuhan kay Kristo Jesus ay mga nabautismuhan tungo sa kanyang kamatayan? Kaya tayo ay inilibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo tungkol sa kamatayan, na kung paanong si Kristo ay muling nabuhay mula sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, gayon din naman tayo'y makakalakad sa panibagong buhay. Kaagapay sa bautismo, noong inilubog tayo sa tubig, ito'y naglalarawan na tayo ay namatay at nalibing kasama ni Kristo. At ang ating koneksyon sa kasalanan at sa lumang buhay ay namatay at nalibing na rin. Noong tayo ay iniahon mula sa tubig, ito'y naglalarawan na tayo ay muling nabuhay kasama ni Kristo at nagsimula na ang ating bagong buhay na may koneksyon sa Diyos, at ang bagong buhay na ito ay nakalaan para sa Diyos na lamang. Ang unang hakbang tungo sa tagumpay sa kasalanan ay ating alamin at laging pakatandaan ang katotohanan ito ng ating pakikipag-isa kay Kristo sa kanyang kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay. So, unang hakbang, alamin. Pangalawang hakbang, ituring. Ang ikalawang hakbang tungo sa tagumpay laban sa kasalanan ay ituring na totoo ang pahayag ng Diyos patungkol sa atin. Basahin natin ang Roma Kabanatang anim, talatang labing isa. Gayon din naman kayo, ituring ninyong kayo'y tunay na mga patay na sa kasalanan, ngunit mga nabuhay sa Diyos kay Kristo Jesus. Amen? Ituring nating tayo ay totoong patay na nga sa ating relasyon sa kasalanan. Ituring nating tayo ay totoong nabuhay na maguli at mayroon na tayong relasyon at koneksyon sa Diyos. Ano ang napapaloob sa hakbang na ito? Una, sumang-ayon tayo na totoo ang pahayag ng Diyos patungkol sa atin. Sabi ng Diyos, patay ka na sa kasalanan, naputol na ang iyong relasyon sa kasalanan. At ang sagot natin dapat, Opo, Panginoon, patay na ako sa kasalanan, naputol na ang aking relasyon sa kasalanan.
Sabi ng Diyos, buhay ka na sa Diyos, nakaugnay at konektado ka na sa Diyos. Ang dapat nating sagot, opo Panginoon, buhay na ako sa Diyos, nakaugnay at konektado na ako sa Diyos. Amen? Pangalawa, tanggihan at itakwil natin ang anumang pagnanasa para sa kasalanan na maramdaman natin sa ating kalooban. Kahit tinanggap na natin si Kristo, mararamdaman pa rin natin ang pagnanasa sa kasalanan dahil sa ating lumang buhay at lumang pag-uugali. Subalit dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo, pag-aralan nating sabihin, ang pagnanasang iyan sa kasalanan ay bahagi ng aking lumang pagkatao na namatay at nalibing kasama ni Kristo. Tinatanggihan ko at itinatakwil ang pagnanasa sa kasalanan. Ako'y patay na sa kasalanan. Pangatlo, tanggapin at sang-ayunan ang pagnanais sa kabanalan na nararamdaman natin sa ating kalooban. Pagkatapos na tanggapin natin si Kristo, mararamdaman natin ang pagnanais sa kabanalan na humihila o nagtutulak sa atin papalapit sa Diyos. Dapat pag-aralan nating sabihin, ang pagnanais na iyan tungo sa kabanalan ay siyang tunay kong bagong pagkatao kay Kristo. Tinatanggap ko at sinasang-ayunan ang banal na pagnanais na iyan. Amen? Yan ang pangalawang hakbang. Ituring na patay ka na sa kasalanan at nabubuhay ka na lamang para sa Diyos. Pangatlong hakbang, ihandog. Ito ang pangatlong hakbang tungo sa tagumpay laban sa kasalanan, kaagapay. Ihandog natin ang mga sangkap ng ating katawan upang maging kasangkapan ng kabanalan. Basahin natin ang Roma Kabanatang anim, talatang labing tatlo. At huwag din ninyong ihandog ang mga bahagi ng inyong katawan sa kasalanan bilang kasangkapan ng kasamaan tungo sa kasalanan, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos na tulad sa mga buhay mula sa mga patay at ang mga bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan ng pagiging matuwid tungo sa Diyos. Kapansin-pansin na ang mga bahagi ng ating katawan ay tinawag na mga kasangkapan or instruments, o sa ibang salin, mga sandata, weapons. Ang sundalo ay kasing bisa lamang ng kanyang sandata.
Ang kasalanan ay parang kaaway na sundalo at gusto niyang gamitin ang mga bahagi ng iyong katawan bilang sandata niya sa paggawa ng kasamaan. Ang katwiran o kabanalan ay ang iyong kakamping sundalo. Ibig din niyang gamitin ang mga bahagi ng iyong katawan bilang sandata niya sa paggawa ng kabutihan. Ano ang payo sa atin sa Roma, Kabanatang anim, talatang labintatlo? Huwag nating ibigay ang mga bahagi ng ating katawan upang magsilbing sandata ng kasalanan. Sa halip ay ibigay natin ang mga bahagi ng ating katawan upang maging sandata ng katuwiran at kabanalan. Narito ang isang napaka-praktikal na hakbang laban sa kasalanan. Kung aagawin at aalisin natin ang mga sandata ng kasalanan, ay hindi siya makagagawa ng anuman. Ang mga sandatang ginagamit ng kasalanan ay ang mga bahagi ng ating katawan. Kung aagawin at aalisin natin ang mga bahagi ng ating katawan para hindi na ito magamit ng kasalanan, tiyak na hindi makapagtatagumpay sa atin ang kasalanan. Sa kabilang dako, kung ibibigay natin ang mga bahagi ng ating katawan upang magsilbing sandata ng katwiran o kabanalan, siguradong magtatagumpay sa buhay natin ang katwiran at kabanalan at matatalo natin ang kasalanan. Alamin, ituring, ihandog. Yan ang tatlong hakbang tungo sa tagumpay laban sa kasalanan. Alamin na kaisa ka ni Kristo sa kanyang kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay. Ituring na talagang totoo ang sabi ng Diyos na ikaw ay patay na sa kasalanan at nabubuhay ka na lang para sa Diyos. Ihandog ang mga bahagi ng iyong katawan upang maging kasangkapan at sandata ng katwiran at kabanalan. Kaagapay, upang maging mabisa ang tatlong hakbang na iyan, kailangan mong gumawa ng isang matatag na pasya. Basahin natin ang Roma Kabanatang anim, talatang labindalawa. Kaya huwag ninyong paghariin ang kasalanan sa inyong katawang may kamatayan upang masunod ang mga pagnanasa nito. Upang magtagumpay laban sa kasalanan, dapat mong ituring ang kasalanan bilang kaaway na hari. At dapat gumawa ka ng matatag na pasya na iyong sasabihin, ayoko nang maghari sa aking buhay ang kasalanan. Tanging si Kristo na lamang ang tunay na maghahari sa aking buhay.
Kapag ginawa mo ang pasyang iyan, makakaasa ka, kaagapay, sa malaking pantulong mula sa Diyos. Roma Kabanatang anim talatang labing apat, sapagkat ang kasalanan ay hindi makapaghahari sa inyo, sapagkat wala kayo sa ilalim ng kautusan, kundi nasa ilalim ng biyaya. Tayo ay nasa ilalim ng biyaya, wala na tayo sa ilalim ng batas. Anong ibig sabihin nito? Sa ilalim ng batas, sa mga tao ay pinag-uutusang gumawa ng kabutihan at umiwas sa kasamaan. Subalit hindi naman sila binibigyan ng kapangyarihan upang gawin ang ipinag-uutos. Subalit ang mga Kristiyano ay nasa ilalim ng biyaya. Sa ilalim ng biyaya, ang mga Kristiyano ay inuudyukan ng Espiritu Santo kung ano ang dapat gawin. At kasabay ng udyok na iyan ay ibinibigay din ang kakayahan at kalakasan upang isagawa ang ipinag-uutos ng Diyos. Galatia Kabanatang dalawa, talatang dalawampu, si Apostol Pablo ay nagpapatotoo tungkol sa bagay na ito. Ako'y ipinakong kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa Anak ng Diyos na sa akin ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Hindi na ako, kundi si Kristo. Ito ang mabisang pantulong. Kaagapay, kaya nating kasuklaman ang kasalanan dahil si Kristo na nabubuhay sa atin ay nasusuklam sa kasalanan. Kaya nating ibigin ang kabanalan dahil si Kristo na nabubuhay sa atin ay nagmamahal sa kabanalan. Napakadali ang ating dapat gawin. Sabihin lang natin sa Panginoon, Panginoon, Ikaw ang mag-isip sa loob, Ikaw ang magmahal sa loob ko, Ikaw ang sumunod at maglingkod sa Diyos sa loob ko. Hindi na ako, kundi si Kristo. Amen? Higit pa natin pag-uukulan ng pag-aaral ang katotohanan ito sa Roma, Kabanatang walo. Ito ang hamon, kaagapay. Nakita natin sa pag-aaral na ito ang susi sa tagumpay sa kasalanan ay ang ating pakikipag-isa kay Kristo. Tayo'y kaisa ni Kristo sa kanyang kamatayan, pagkalibing at muling pagkabuhay. Ang pagkakaisang ito ay napapaloob sa kahulugan ng ating bautismo. Sa bautismo, noong tayo inilubog sa tubig, ating ipinahayag sa buong daigdig, ang lumang pagkatao ko sa kasalanan ay namatay na at inilibing kasama ni Kristo. At noong tayo'y umahon sa tubig, ating ipinahayag sa buong daigdig, ako'y muling nabuhay ngayon sa bagong pagkatao upang ako'y mamumuhay na lamang para sa Diyos. Kayong mga nabautismuhan na, kung sakaling nalimutan na ninyo ang kahulugan ng inyong bautismo, inahamon ko kayong gumawa ng panibagong pagtatalaga ng inyong sarili o recommitment upang matalikdan ng lubusan ang kasalanan at mamuhay na lamang para sa Diyos. Para sa iyo, kaagapay, na hindi pa nabautismuhan, hinahamon ko kayo ngayon na magpasyang sundin ang utos ni Kristo tungkol sa bautismo. Sa Diyos ang papuri. Diyan magtatapos, kaagapay, ang ating pag-aaral sa gabing ito sa paksang tagumpay laban sa kasalanan. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain tayo ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.